Good morning, Venice! Papakita ko lang sa inyo kung ano yung nabili namin sa Coles na kamukha na nasa Pilipinas. Uh, alam nyo ba yung tinapay na alembong? Yung purple siya na may mga nyog, may mga coconut. Nakahanap ako ng ganong version dito sa Australia, pero hindi siya kulay purple, kulay siyang coco jam. Pero yung lasa pareho lang. So, tadaan! Tinatawag nila ito, Lamington Fingers. So, ang itsura niya ay, kasi itatrans, kinain na namin siya. Bali, two, four, six, eight, ten, twelve yung nakain namin. Kasi sa isang cube is dalawa. And ganito siya. Pakita ko sa inyo ng close up. Papartner ko siya sa ano, sa kape. Nilagay ko siya sa ref. Ano. Kamukha niya yung alembong. So, ito transfer ko siya dito sa maliit na lalagyan kasi wala. Gusto ko. Para matapon ko to yung container. So, kalasa niya. So, kung familiar kayo sa alembong ng Pilipinas, yung purple na may mga nyog, kung mahilig kayo doon, mahal kayo sa Coles ng Lamington Fingers, makakabili kayo. Same lang ng lasa. Masarap. Hindi, magkaiba lang ng kulay pero same ng lasa. And galing din kami ng Reject Shop. Eto. Charan! Lalagyan ng coffee. Coffee pods para, para dun sa aming um, coffee machine. So, yeah. Para easy access na siya. Tinanggal ko na siya sa mga box. Tapos, seven dollars or six dollars lang. Ayan siya. Parang aesthetic lang. Ako ay magkakape na at kakainin ko na yung aking alembong. Lamington Fingers. Kung mahilig kayo doon, ewan ko kung ano tawag sa ibang lugar na sa Pilipinas. Sa amin kasi alembong. Pero masarap siya. Pareho lang ng lasa. So, yun lang. Share ko lang sa inyo. Ako ay magbe-breakfast na.